Marami na naman ang na-invite kahapon ni Facebook na magkaroon ng performance bonuses. And luckily, isa po ako sa naimbitahan kahapon ni Facebook na magkaroon ng bonuses program. Ang tanong ko, paano ba ako kikita dito sa binigay ni Facebook na bonuses? At for sure, doon sa mga na-invite ni Facebook na hindi pa alam kung paano kikita, kayo rin ay nagtatanong kung paano kikita. Ayon kay Facebook, create original content to earn bonuses through comments, shares, reactions, and views in all your eligible public content except reels and stories. Klaro yon, hindi kasali si Reels and Stories. So ano ba ang pwede nating i-upload para po tayo ay kikita sa bonus program ni Facebook? Ang pwede nating i-upload para magkaka-earn po tayo ay ang text, photos, live, and long form videos or yung tinatawag natin na in-stream ads. Yung apat na yun, doon po tayo pwedeng kikita sa bonus program ni Facebook. So atong tandaan, except the reels and stories, hindi kasali. Sana po ang video ko to ay nakatulong sa inyo. Please follow for more. God bless!